Kim Chiu, hindi kinaya ang mga say ng ibang netizens about sa ugali ni Paulo Avelino. Nababahala na siya sa mga say nasasaktan para sa kanyang partner. Minsan, kahit gaano pa kaganda ang ipinapakita mo, may mali pa rin masasabi sa'yo at huhusgahan ka. Ganyan ngayon ang nararanasan ng aktor. Sa kabila ng magandang ipinapakita kay Kim Chiu, may mga netizen na nagsasabi na pakitang tao lang ang ginagawa ni Paulo kapag may camera. Hindi daw talaga umano kaaya-aya ang ugali nito. May pagkabastos at mainitin ang ulo. Nag-base kasi sila sa mga video clip na lumalabas noon. Giit naman ng mga fans, nakakaranas ang aktor ng anxiety at hindi biro ang pinagdaanan din noon. Kung may naging ugali man siya na hindi nagustuhan ng ibang tao, walang perpekto sa mundo. Lahat may mga pagkakataon na nagkakamali o may ugali. Pero laging tandaan na pwedeng magbago ang isang tao. Deserve ni Paulo Avelino na puriin at hindi kutyain. Sobrang laki ng pagbabago niya, lalo na sa pakikitungo sa ibang tao. Kung paano niya mahalin at protektahan si Kim. Malaki ang respeto niya rito. Kaya kung ano man o meron ng KimPau, huwag husgahan sila ang mas nakakaalam ng kanilang samahan o sila ang mas nakakaalam ng kanilang samahan. Hindi natin alam ang nangyayari sa off.